Noun. Gamot sa nananakit na bulsa. Sagot sa pataas na pataas na bayarin. At pababa na pababang budget.
Teka, baka naman sabihin ng Team Studio, nakalimutan natin sila.
Yes!
It's Peraphy time!
Eto na!
Pataas!
Pataas!
Pababa!
Baba!
Pataas!
Pataas!
Pataas! Pababa!
Shalala muna, bossing!
<laughs>
Shalala muna!
Music!
Pampaswerte!
At bubunot na tayo ng mapeperapi.
Ay!
Itaas sa mga numero!
Sino kaya?
Ayan na, go Kuya Pao!
Wow, special ang ating tagadala ng numero.
Therapy Angel, Therapy Queen.
107.
107!
107. Nasaan si 107?
Ayun, bossing, sa kaliwa.
Ayan, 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 ayan. Oh, tulak nyo na para mabilis, oh. Oh, nalalaglag pa pantalon mo.
Ate, taas mo muna yan, ate.
Ano ang pangalan? Gawin ito yung mikropono mo.
Debbie Jane Lau po.
Debbie Jane.
Pakilakas ang boses.
Debbie Jane Lau po.
Debbie?
Debbie Jane Lau po.
Debbie Jane.
Lau.
Teka saan ka, Debbie?
Santa Maria, Bulacan po.
Teka Santa
Uy!
Taga Bulacan, ate.
Maria, Bulacan.
Shout out! Represent Santa Maria, Bulacan.
Okay, ikaw ba'y handa ng mga therapy?
Handa na po.
Handa na.
Kinakabahan po.
Teka, doon na tayo at simulan natin ang therapy mo.
Bossing!
Ano ba yung pantalon mo nalalaglag?
Good luck, Debbie Jane.
Po.
Okay. O, basta ito, Peraphy Super Express tayo, ha? Pataas at pababa lang ang pag-iisipan mo. Singing Queen Anne, cut the cards, please. Tignan mo maigi. Oh, ayan, ha? Pakwan, saging, mangga. Ano gusto mo nasa ilalim?
Pakwan po.
Pakwan. Ano gusto mo ipatong sa pakwan?
Saging po.
Saging. Para binalik lang. At mangga.
Mangga po.
Okay, para sa unang card mo, Singing Queens, pasok.
Taray sporty.
Huy!
Uy.
Ah, yellow.
Hawak ng mga Singing Queens ang magiging unang card mo. Nandiyan si Singing Queen Paulo.
Yellow.
<laughs> Shout out.
Eunice, Sam, and Casey.
Nako.
Sino pipili mo?
Si ano po, Paulo po.
Si Paolo talaga,
Ayun!
Patay!
iba.
<laughs>
Ah, naiyak pa.
Okay. Pao, patingin nga ng crab walk.
Ayan ang crab walk.
Huwag mo ilalabas yan.
Bang bang sa ginto sa
Ano kaya kanta niya mamaya, ate?
Wala, kabang-abang.
lagubang ang babae sa lansangan nang tumayo parang bakla.
Ay. Kung si Eunice ang pinili mo, ito sana ang card mo. Tingnan mo. Oy!
Ah, pwede.
Ganda yun.
Medyo maganda-ganda na.
Pwede na rin.
1 to 13 yan, ha, Debby?
Sapat. 4 pineapples.
Si Sam, ano yung card na hawak mo? Uy!
Uy! Oh, sayang.
Mas maganda.
Yun ang pinakamaganda sa...
Ganda.
Pakaganda. Isang mangga.
Kung si Casey naman, ito sana.
Ay, wag yan, wag yan.
Ah, hindi. Tagalit.
Galing sa hilo yan.
Langanin.
7 watermelons.
Ang pinili mo ay si Paolo. Ano ang kanyang first card, Pao? Patingin.
Blue! Hala, 14!
Joker.
Ay!
Malas bread.
Oh!
Gitna.
8 bananas.
Gitnang gitna.
8 bananas. Bigyan kita ng 5,000 pag tama ka.
Uy.
5,000. Ano sa tingin mo ang susunod? Pataas o pababa?
Pababa po. Pababa po.
Lakas mo yung boses mo. Hindi ko madinig.
Pababa po.
Pababa!
Ito
Pababa daw.
Pababa po.
Pababa.
Pababa.
Pababa ba yan? Wally girl.
Ala!
Pababa!
Ah!
Pababa.
Mama!
Pababa!
Oh!
3 pineapple.
Swerte talaga!
Meron ka ng 5,000 pesos. Ikaw ba may asawa?
Meron po. Meron po.
Ilan ang anak?
8 po.
Ay, 8!
Ha? Wow!
Kaya pala nalalaglag yung pantalon.
8.
Masipag.
Masipag, walo ang anak. Anong trabaho ni mister?
Pintor po. Pintor po.
Pintor. Ikaw, may trabaho ka.
Opo. Tagalinis po ng bahay.
Tigalinis ng bahay.
Opo.
Kaninong bahay?
Sa tita ko po.
Ha?
Tita.
<laughs> Sa tita ko po.
Sa tita.
Opo.
Okay. So, ang card mo ngayon ay 3 pineapple. Another 5,000. Ano sa tingin mo ang susunod? Pataas o pababa?
Pataas po, pataas.
Pataas daw.
Pataas.
Pataas pa yan.
Pataas.
Walter?
Pataas. Pataas.
Hello!
Pataas.
Wow!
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 Very good.
Watermelon!
You know?
Meron ka ng 10,000 pesos.
Ang card mo ngayon ay 12. Watermelon. Another 5,000, Debbie.
Uy.
Ano sa tingin mo ang susunod? Pataas o pababa?
Pababa po, pababa.
Ay, agad-agad naman, ate.
Pababa po.
Wala pa, ate.
Antayin mo si Bossing, ate.
Tatanong pa lang si Bossing.
Nuubo ko rito.
Wait lang, ate.
Pababa po.
Kalma lang, Ate Debby.
Pababa ka mo.
Opo, pababa po.
Pababa raw. Tignan natin.
Pababa.
Pababa ba yan?
Pababa.
Walter James.
Pababa.
Pababa.
Ala! Ay!
13. Pineapple.
Anyari?
Bakit ganon?
12 na, naging 13 pa.
Mali.
Bale, bawi ka rito.
Bawi, bawi.
Bawi tayo dito. Ang card mo ngayon ay 13. Pineapple. Ulitin natin yung 5,000. Ano sa tingin mo ang susunod? Pataas o pababa?
Pababa po. Pababa.
Lakas pa, ate.
Pababa.
Pababa.
O, lakas mo.
Sure na sure.
Pababa.
Pababa daw.
Pababa.
Pababa ba yan, Wally?
Pababa.
Pababa. Baba. Oh!
Ang ganda.
Ang ganda!
Meron ka ng 15,000 pesos.
2 pineapples.
Pwedeng madoble yan, maging 30,000 kapag tama ka dito sa last card. Pero pag nagkamali, 7,500 lang. Kalahati lang, okay?
Okay po.
So ang card mo ngayon ay 2, pineapple. Ano sa tingin mo susunod?
Ay, ayan na, bossing, ang QR code. Scan ng mga Dabarkads at pumili kung pataas o pababa.
Okay, Team Bahay. Debby, ano sa tingin mo susunod? Pataas o pababa?
Pataas po. Pataas.
Pataas daw.
Pataas po.
Ang swerte mo kaya ay pababa o pataas? Singing Queens, pasok!
Got the eye of the tiger, fire, dancing through the fire, 'cause I am the champion, and you're gonna hear me
Oh.
Patawad.
roar.
Pagkat ako'y makasalanan, makasalanan nilalang.
Louder, lion, 'cause I am the champion, and you're gonna hear me roar.
Ano ibig sabihin niyan?
Diamond.
Ha?
Diamond.
Diamond.
Diamond?
Diamond.
Diamond.
Ah, hindi diamond.
Diamond daw.
Pinahirapan niyo pa yung pa ako diamond.
Sino Singing Queen? Sino dyan ang sa tingin mo ang may hawak na card na pataas? Sino sa red team? Andyan si Atasha, si Ann, si Jean, at si Josie.
Uy! Pretty!
Sino gusto mo?
Si Jose po.
Ay! Si Ron.
Jose! Kaya mo ba mag-crab walk?
Pantay din, diretso-diretso. May nakikita ba kayong diamond sa katawan ko?
Okay, Jose, crab walk, please.
Tong, tong, takitong,
Yun o. Galing. May pera.
Okay.
Ha?
May pera.
Pera? Hindi akin yan.
Kung si Jean ang pinili mo, ito sana ang card mo. Pataas ba yan o pababa? Oh, sayang, pataas.
Pwede yun.
3.
Kung si Ann naman, ito sana ang card mo.
Ay.
Oh, pataas pa rin. Ano ba yan? Dalawa na lang natitira. Yung pinili mo si Jose at si Tash. Gusto mo ba magpalit? O okay ka na kay Jose?
Okay na po. Okay na po, kaka.
Sigurado ka?
Okay na, bossing.
Okay na. Ilakas mo!
Todo mo, ate!
Sure na sure.
Grabe, ang lakas! Nabingi yung team studio. Hinaan mo lang konti.
Sabi mo ate, nabingi si bossing, oh.
Ang taas.
Atasha, tignan nga natin ang card na hawak mo.
Si Tito Sen lang po nagsabi.
Ay, ang taas sana.
8 watermelon.
Tatlong pataas nakawala. Mga Basco Senior Secretaries Club ng Baguio City. Salamat sa inyo. For 30,000 pesos or 7,500, Jose, pataas ba yan? Card reveal.
Hello!
Pataas!
Hello!
Ay! Ano ba? Ay. Yes, congratulations!
Congrats!
Panalo ka ng 30,000 pesos.
Thank you, Eat Bulaga. Thank you po, thank you po, thank you po.
Okay, congratulations. At congratulations din sa ating home partner na si Aldrin Nolase ng Naga City. Panalo ka ng 15,000 pesos.